EnzoRecto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
AI-generated videos are circulating online, tackling on big issues such as the impeachment case of Vice President Sara Duterte. And this particular video po was shared by Senator Bato de la Rosa and reportedly by Davao City Mayor Baste Duterte. What is Malacanang's reaction to this po, considering that this technology can border on deepfake videos which can mimic even President Marcos, and what are the steps po na that the PCO will take regarding this issue po?
Ang pag-share ng mga katulad na ganyan, muli, disinformation, fake news, hindi po sana nanggagaling sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakaduda, mas nakakawala ng tiwala kung mismo sa matataas na opisyal nanggagaling ang mga disinformation at fake news. At mabuti po at ito ay nai-correct at napansin po ng ating mga kababayan. Ang sabi nga po natin, kahit po ang PCO, ang pamahalaan ay gumagawa ng paraan para mapahinto ang fake news. Pero mas kakayanin po natin ito kapag po tayo tulong-tulong. Katulad po ng sinabi po ninyo, kayo na po mismo at iba natin mga kababayan ang nagsabi na ito ay AI-generated at hindi totoo. So maraming salamat sa inyong pagtulong sa pamahalaan para ma-detect natin ang mga fake news na minsan ay mga taga-gobyerno pa ang gumagawa.
Thank you po, Usec.
Follow-up question, Eden Santos, Net25.
Usec, good morning po. Regarding po dun sa follow-up yung binanggit niya na AI generated, ano po. Pero kung titingnan mo yung sinasabi ng mga estudyante, legit naman po yung issue. Ano pong masasabi niyo dito?
Sino magsasabing legit at hindi legit na issue? Kung ito ay galing sa isang fake news or AI generated, so hindi tayo pwede magsabi na ito ay lehitimo o ilehitimo ang issue.
Thank you po.
Maraming salamat, Eden. With no more questions, follow-up, Ivan Mayrina.
Ma'am, more on that point, kung sakali hong may nag-share nga ng mga opisyal ng gobyerno, whether purposely or inadvertently, is it incumbent upon them to apologize or to take it back once they realize that it was actually AI generated and fake?
Unang-una po, hindi naman kinakailangan mag-apologize kung ginamit lang naman ng kanila ang kanilang mga talino para alamin kung ang kanilang isi-share ay mali, disinformation, or just AI-generated videos. Hindi kinakailangan mag-apologize kung una pa lang tama na ang inyong ginawa. But ngayon, na naipakalat na, paano na po yung ibang naniwala sa kanila, considering na binoto sila ng taong bayan?
So ngayon, na ginawa po nila, at wala tayong magagawa doon, dapat lamang po nilang i-acknowledge na ang ipinasa nila na video ay hindi totoo at hindi tunay.
Thank you.
Follow-up question, Alvin Baltasar.
Usec, in connection with that, do you find it irresponsible on the part of those who share the AI-generated video? Irresponsible bang hakbang yung ginawa nila? Lalo may mga government official na nasasangkot.
Opo, responsibilidad nila to. Dahil ang bawat salita na binibitawan nila sa taong bayan, leader sila, yaan ay totoo sa pandinig at pananaw ng bawat isa. So dapat maging responsable sa anumang sinishare nila na impormasyon sa ating mga kababayan.
Maraming salamat, Alvin. Last two questions, Ira Panganiban.
Ma'am, question lang. May penalties for doing this? Distributing, sharing, or giving out false or maybe misleading or AI-generated information? Any penalties? Is the government looking at penalizing them, punishing them, doing anything to them?
Depende po sa sitwasyon. Kung sila man ay nag-comment dito, mayroong kaakibat itong penalty. Depende po sa kanilang partisipasyon. Hindi lang naman ito shinare, kundi nagbigay pa ng opinion. So tignan na lang po natin. Alamin natin ang kabuuan.
Is libel or slander an option for these kind of actions, ma'am?
Can be. Pero sabi nga po natin, alamin po natin ang punot dulo nito. Mahirap pong magsalita agad na may liability ang isang tao. Ang sinasabi lamang po natin, dapat sila maging responsable sa bawat kilos nila.
Hay nako mga bossing, isang napakalungkot na balita, ang AI ay naloko ng mga tao, at ang mga tao ay naloko rin ng AI. Pero ang pinakamalungkot, ang mga naloko ay mga halal na opisyal ng bayan. Hindi mo na kailangan ng pelikula, DDS pa lang, comedy na. Yes po, confirmed, si Senador Bato de la Rosa at Mayor Baste Duterte, parehong may titulo, parehong may kapangyarihan, parehong may Facebook, ay proud na proud na shinare ang isang AI-generated na fake video. At hindi lang basta share ha, may caption pa na akala mo sila ang principal ng Moral High Ground Academy. Si Bato, ganito ang sabi, "Mabuti pa ang mga bata, nakakaintindi." Si Baste, ito din ang sa kanya, "And the liberals say they have Gen Z support. Come on." Ang hindi nila alam, yung bata, AI-generated, hindi tao, parang prinsipyo ng mga DDS, gawa-gawa lang. Talaga namang consistent ang tropang DDS. Mula noon hanggang ngayon, sa fake news, sa alternative facts, sa deepfake, sa fantasyland politics, number one sila. Kung may loyalty award sa pagpapakalat ng kasinungalingan, may lifetime achievement na siguro si Bato. Si Baste ay top fan. Kaya ang tanong, ganito ba kababa ang standards natin sa mga halal na opisyal? Yung tipong, basta meme, share agad. Basta may AI, paniwala agad. Anong susunod, magpapasa ng batas base sa kwento ni ChatGPT? Ayon sa Malacanang, oo nga, AI yun, fake news.
Buti na lang na-detect ng publiko. Teka lang ah, bakit hindi nyo sinabi, buti na lang hindi kami si Bato at si Baste? Kasi kung tutusin, sa galing nila magkalat, baka sila na ang bagong press secretary. Tapos sasabihin pa ng iba, eh di ba valid naman yung point?
Pero kung titingnan mo yung sinasabi ng mga estudyante, legit naman po yung issue.
Hello, valid ang point kung valid ang source. Pero kung gawa-gawa lang, AI generated, tapos ang caption ay parang meme ng troll farm, valid pa rin ba yon? Hindi lahat ng tunog matalino ay totoo. Minsan, AI lang talaga, minsan DDS. Ang masaklap dito, hindi sila biktima, hindi sila naloko, sila ang nag-share, sila ang crowd na nakisawsaw, sila ang source ng kahihiyan, at sila rin ang pinili ng taong bayan. Ouch! Mga bossing, kapag ganitong klase ng leadership ang meron tayo, nasa halip na mag-lead, ay nagli-leak pa ng fake news. Ang AI, hindi na ang problema. Ang tunay na malfunction ay nasa utak ng mga ito. Next time po, bago mag-share ng AI video, siguraduhin may tunay kayong IQ.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.